<laughs> Ay, hindi natin na super view. Basta ako. Wala. Kahapon kahingi mo lang. Bukas naman. May aswang dyan. <laughs> Hingi ng hingi ng pera yung batang makulit na yan. Binibili lang naman ang binibili ng laruan. Hindi naman binibili ng pagkain. Ay, nako. Sayang hindi natin na super view. Para mas maganda yung super view na setting sa camera. Uy, condolence nga pala kay Kuya Maning, yung lagi nyo nakikita dito guys. Si Kuya Maning wala na po. Yung lagi pong nakaupo dyan si Kuya Maning. Wala na po siya. At nakikiramay po ako sa buong pamilya ng mga hipulan. Ayan guys, kung nakikita nyo yung si Kuya Maning. Si Kuya Maning. Pulis na pala yung ano, shoutout kay Argel. Yan. Pulis na pala yun. Yung anak ni Kuya ano, Kuya Ruel. Yan. Si Argel. Uy. Ah, ganun ah. Video okay ah. Yun, si Kuya Maning po, yun, siya yung lagi ko nakikwento sa inyo, yung nakaupo doon sa may ano, doon sa may kanto doon bago lumiko sa amin. Ano po siya, yung na-stroke na po talaga siya. Kaya paralisado na yung kanan o kaliwang ano niya, katawan. Eh siguro yung pangalawang atake na yon hindi niya na nakayanan. Baka inatake ulit po siya. Yan. Yun, magkikita na sila ng tatay ko doon. Mga barkada ng tatay ko yan eh. Magbabarkada sila, saka sila Kuya Manuel, nandun na rin. Yan, kikita-kita na sila doon ng tatay ko. Ewan ko lang kung iisa lang yung pinuntahan nila. <laughs> <laughs> Di ko alam kung isa yung isang lugar lang yung pinuntahan nila. Depende yan. Depende nga pala yan, magkikita-kita sila kung iisang lugar lang ba yung pinuntahan nila. Langit lupa ba? <laughs> Langit lupa, mahuli taya. <laughs> Yan. Ako po'y nakikiramay sa mga naulila ni Kuya Maning. Yan guys, dito ang unang ano natin sa Sandigan. Yung village dito, Filinvest. Grant.
Saan, sir?
Grant.
Grand. Paangat ng helmet, sir. Pakita yung mukha sa CCTV.
Mga kuripot naman. Grant. Okay na guys, ito na. Tapos Holy Spirit naman. Tahimik dito. Payapang lugar. Dito yung makakatulog ka ng maayos eh. Kasi sobrang sobrang payapa, sobrang tahimik. Masarap matulog dito sa gabi. Sa ibang village, malapit masyado sa mga kalsada. Yung main road. Ito, ang ganda, oh, may ibon pa. Kung maririnig ka. Malapit sa main road yung ibang kalsada, yung ibang village, di ba? Kaya dinig mo yung mga busina ng malalaking truck, kahit nasa bahay ka. Although kahit walang mga sasakyan na dumadaan doon sa village nyo sa may loob, Kaya lang kapag malapit sa main road, dinig mo pa rin yung ano, yung mga busina ng malalaking truck, di ba? Hindi katulad dito, parang wala akong maririnig kapag gabi na, tahimik na sigurado rito. Sarap matulog dito. Eto. Ayan guys, so yung may paborito na naman ako dito puno na dinaanan, yung paborito natin puno. Yan, tingnan natin kung may laglag na bunga, ipapakita ko sa inyo. Ayun, eto, pumutok na yung bunga niya. Ito siya guys, so yan. Gaano kalaki ano. Ayan oh. Kaya lang ito, wala na yung mga buto niya, nagputo ka na oh. Ayan oh. Ayun, kung makikita niyo, ang daming bunga sa taas oh. Ayun oh. Parang sampalok siya na napakalaki. Ganyan siya oh. Ang laki, di ba? Mas mahaba pa to sa isang roller. Ayan, nagputo ka na. Yung mga buto niya, wala eh. Wala akong makitang buto. Ganyan kalaki, ang laki. <clears throat> Ayan oh, ang dami. Ayan oh, ang bunga oh. Kung makikita nyo. Malalaki pala yan kapag nakita mo talaga. Nagpuputo ka na. Yung iba tutubo dyan. Kapag ano, kapag lipas ng panahon. Ayan guys, so mapapangalawahan sana ako kung dumaan na naman ako dun sa bike lane. Oh, may nag-aabang dito pagliko na naman oh. Ayun oh. Oh. Pag dumaan ka dyan sa bike lane, yari ka na naman. Ayan, MMDA naman yung nag-aabang dun. Ayun oh, huli. Ayun oh. Patay, bike lane. <laughs> Dito naman sa may kabila <laughs> nag-aabang, may nag-aabang naman, mga MMDA naman. Ayun. Oh, di ba? May mapapadaan at mapapadaan talaga dyan sa bike lane na yan eh, kapag siksikan eh. Ayun, may nahuli nga. Doon naman may nag-aabang sa may corner ng Agham Road. Nung nakaraan dito sa may corner ng EDSA. Oo. Kaya, hindi niya na ako madadalawahan. <laughs> Nadala na to. <laughs> Yeah, wag na wag kang lalabas dyan. Minsan may nag-aabang dun sa kanto na yun dyan, bago lumabas ng EDSA. Diyan oh, nandiyan sila, nagtatago oh. Dito sa may ano na to. Dito. Hindi mo sila mapapansin sa ano eh. Nakalabas ka na sa bike lane bago mo pa sila mapapansin eh. <laughs> Ngayon, MMDA naman yung nanguhuli. Nung nakaraan, Task Force Disiplina. Ngayon, MMDA naman yung nag-aabang. <laughs> MMDA naman yung naninikit ngayon. Andun sila nag-aabang, nakatago rin sa pagliko. Kaya hindi mapapansin pag pumasok ka ng bike lane, hindi mo rin mapapansin. Mapapansin mo lang sila bago ka lumiko. Pag ganyan, oh, huli ka! Huli ka, balbon! <laughs> Kaya aral yan. <laughs> Aral yan sa mga kamote. <laughs> Nakatulad ko. Mamaya na lang guys. Yun guys, galing na tayo ng Vertis. Nakapag-pick up tayo. Hindi na ako makaikot dun. Oh. Hinarangan na eh, pati yung maliit na lusutan na ganyan. No? <laughs> Makulit ka talaga, bata ka. Pasaway ka talaga. Oh, nilagyan tuloy ng mga... Yan, dito naman tayo sa Ali Mall. Yun. Aha. Ali Mall tayo. Ito. Uy, munti ka natin makalimutan. Meron nga rin pala tayo dyan sa may main branch. Ha? Urban lang, sir. Urban. Saglit lang. Ha? Ha? Sa Urban. Smile. Saglit lang.
Hindi, hindi po pwede dyan, sir. Doon na sa
Lagi naman ako dito, sir. Nag-ano. Saglit lang naman ako eh. 1 minute lang, sir.
Dito na lang po, sir. Sa kabila. Bawal dyan eh.
Ha?
Bawal dyan.
Lagi ako, sir. Pinapayagan naman ako, sir.
Doon na sa, ano na, parking ng mall. Yes, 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 sa gilid.
Titan. Dito lang yun, sir. Pagbaba lang. Saglit lang.
Hindi nga, sis. Kaya nga, sir. Hindi nga pwede dyan.
Ba't ito pwede itong mga to? Ba't ito pwede? Hindi nyo pinapalis? <laughs> Ay, naku, inaabot na tayo ng ulan. Tawagan ko na lang yung ano.
Ito ka, sir, oh. Sir, sa gilid ka. Pantay na lang kayo. Pick up pa kayo dyan?